Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, ikalabing lima ng Hunyo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, umalis si Elias mula sa bundok at natagpuan niya si Eliseo na nag-aararo. Labing dalawang pares ng toro ang ginagamit niya, at kaagapay siya ng huling pares. Pagdaan ni Elias sa tapat ni Eliseo, isinukob niya rito ang kanyang balabal. Pagdakay, iniwan ni Eliseo ang mga toro. Humabol kay Elias at nakiusap. Magpapaalam po muna ako sa aking ama't ina, at pagkatapos ay sasama na ako sa inyo. Sumagot naman si Elias, "Sige, umuwi ka muna." Umuwi nga si Eliseo. Nagpatay siya ng isang pares na toro at iniluto. Ginamit niyang panggatong ang mga pamatok at mga araro. Ipinakain niya ito sa mga tao at sumunod kay Elias at naging katulong nito. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Diyos ko, aking kapalaray manahin ang iyong buhay. O Diyos, ako'y ingatan mo, ingatan ang iyong lingkod. Ang hangad ko ay maligtas, kaya sa iyo dumudulog. Ika'y aking Panginoon, ang wika ko sa aking Diyos, kabutihang tinanggap ko, ay ikaw ang nagkaloob. Ikaw lamang, o poon ko, ang lahat sa aking buhay. Ako'y iyong tinutugon sa lahat kong kailangan.
Diyos ko, aking kapalaray, manahin ang iyong buhay.
Pinupuri ko ang poon na sa akin ay patnubay, kahit gabi diwa niya ang sa akin umaakay. Nababatid ko na siya'y kasama ko oras-oras, sa piling niya kailanmay hindi ako matitinag.
Diyos ko, aking kapalaray, manahin ang iyong buhay.
Kaya't ako'y nagdiriwang, ang diwa ko'y nagagalak, ang lagi kong nadaramay hindi ako matitinag, pagkat di mo tutulutang ang mahal mo ay malagak sa balon ng mga patay upang doon ay maagnas.
Diyos ko, aking kapalaray, manahin ang iyong buhay.
Aleluya, aleluya, sa salita mo akitin ang puso ko at loobin, nang ikaw ay aking sundin. Aleluya, aleluya.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Narinig pa ninyo na noong unay iniutos sa mga tao, huwag kang sisira sa iyong pinanumpaang pangako, bagkus ay tupdin mo ang iyong sinumpaan sa Panginoon. Ngunit ngayoy sinasabi ko sa inyo, huwag na kayong sumumpa kung nangangako kayo. Huwag ninyong sabihin, saksi ko ang langit, sapagkat ito'y trono ng Diyos, o kaya'y saksi ko ang lupa, sapagkat ito'y tuntungan ng kanyang mga paa. Huwag din ninyong sabihin, saksi ko ang Jerusalem, sapagkat ito'y lungsod ng dakilang hari. Ni huwag mong sabihin, mamatay man ako, sapagkat ni isang buhok sa iyong ulo'y hindi mo mapapuputi o mapaiitim. Sabihin mo na lang na oo kung oo at hindi kung hindi, sapagkat buhat na sa masama ang anumang sumpang idaragdag dito. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.